Cindy, hindi ako pumunta rito para makipag-away.
Ayoko rin naman makipag-away.
Gusto ko sanang pag-usapan natin kung papanong magandang arrangement para kay Princess.
Sige.
Yan, Doña Luisa, pumili ka ng wallpaper. Yan ang latest colors, ang mga prints naka-emboss. Kaya dapat palitan na natin itong tsaka mong bahay dahil ang uso ngayon, mga Caribbean colors. Di ba, Garding? Hmm.
Teka sandali. Pero yung color scheme, ako ang masusunod.
Yes, that's precisely the point. I'm asking your opinion para yung character mo mag-reflect at ang avant-garde taste mo ang lumabas sa design.
Aba, teka, teka, teka. Dapat fresh ang plants, mga flowers, plastics, pasay na yan.
Pasay na?
Dapat tulips from Copenhagen.
Yes.
Copenhagen?
Yes.
Ang mga paintings na yan, dapat palitan na.
Bakit?
Dapat Salameda, Ocampo, Amorsolo, Manansala.
Yes. Yes.
Ocampo, my God! Patrimonio, Jaworski.
Si Jaworski? Nag-retire na ba si Jaworski sa basketball? Nagpe-paint na siya?
Ah, hindi, hindi, hindi. Doña Luisa, actually, nagbibiro lang yan. Palabiro talaga yan si Garding.
Ah.
Hindi ba?
Senyora! Senyora!
Oh.
Nandyan ho sina Cindy at saka si Princess.
Sandali lang ha, please.
Sige, kahit matagal. Ah.
Princess, akin na yung bag mo.
Oh, talaga?
Hello, baby.
Lola!
How are you?
Hi, Ma.
Bakit?
Eh, Ma, dito muna kami ah.
Dito muna kayo? Teka, nag-away ba kayo ni Tomas? Sinaktan ka ba?
Hindi ho, Ma.
Mabuti naman. Talagang hindi kayo nag-away.
Hindi ho.
Nag-away po sila kasi.
Princess. Sige na, doon ka muna sa taas. Mag-uusap kayo ng Mama.
Halika, iha. Talaga bang hindi kayo nag-away? Kwento mo sa akin, baka sinaktan ka.
La.
Ah, mamaya na lang ho tayo mag-usap.
Eh.
May bisita pa kayo eh.
O sige, mamaya ha?
Ano, Garding, ha? Alak.
Eh, papano?
Paano, Doña Luisa, bibilhin ko na yung mga materials?
Well, sige kung gusto mo.
Okay, boys, sisimulan na natin yung cabinet sa kusina. Pero dito tayo sa labas dadaan para huwag magalusan ang mga muebles at mga gamit ni Doña Luisa. Tuktachenes?
Yes, boss.
Chika! Okay, boys, rampa na tayo.
O sige, bahala na muna kayo dyan, ha? O sige, bye, bye.
Okay, see you later.
Senyora!
Ano?
Senyora! Nandyan po si Tomas.
Tomas?
Nandoon po. Ayan po.
Ma.
Tomas, halika, pumasok ka.
O sige, Tomas.
Maupo ka muna, tatawagin ko ang asawa mo.
Ah, opo.
Kailan tayo uuwi sa bahay?
Eh, pag sinundo na tayo ng papa mo.
Iha. O ano, iha? Gusto mo bang palitan ng wallpaper sa kwarto mo?
Wag na, ma. Okay pa naman eh.
Kasi nandito na yung interior decorators. At least may chance na kung anong gusto mong baguhin sa kwarto mo, di baguhin na natin.
Okay pa yun, ma.
Ganon? Oo nga pala. Nandyan yung ma-pride mong asawa.
Si Papa!
O dahan-dahan.
Hi, Papa!
Hi! Miss you na.
Tomas, iwanan ko muna kayo. Mag-usap muna kayong dalawa. Dadaling ko na lang si Princess dun sa labas. Halika, Princess. Tignan natin kung anong ginagawa ng mga interior decorator, ha?
Ah, Cindy, hindi ako pumunta rito para makipag-away.
Ayoko rin naman makipag-away.
Gusto ko sanang pag-usapan natin kung papanong magandang arrangement para kay Princess.
Sige.
Ah.